What's up, mga ka-homies? So ayun mga ka-homies, nung nakaraan nag-post po ako ng NGL sa aking page at ito sasagutin namin ngayon. Go! Di nagigay.
Unang NGL, miss mo na ba ako, Mi?
Okay, miss na miss na kita. Nangungulila na nga ako sa iyo eh.
Hi, ang gwapo ng kasama mong lalaki. Ay, ako.
Go.
Gustong gusto mo bang magka?
Magkaburat.
Raulo.
Uy, hindi ko gusto magkaburat.
Oy, kung pala tayo.
Siguro ano lang, tomboy-tomboy lang, pero pag burat, hindi na kasi nababalitaan ko sa mga sa kuya ko na yung burat daw nila mabaho.
Bunga nga mo.
<laughs> Kaya ayoko, ayoko, okay na to.
Huwag na kayo maingay sa tapat ng apartment namin. What if mag-aral muna kayo bago ganyan? But love you, love you video, pero please wag na kayo sa apartment namin.
<laughs> Oh, sorry na, ante.
Sorry na. Pasensya na, ate. Pasensya na.
Sorry na. Sorry na. Sorry na.
Next, bakit puro what if vlog nyo?
Kasi ayun mga ka-homies, ayun po yung most requested ng mga tao. Kaya yun po lagi. At saka doon po kami malakas sa what if, kaya po lagi what if yung ano namin, yung binablog namin.
Teka daw, teka daw. Wala kayong pakialam. Puro what if, ha? Oh! Wala kayong pakialam.
Eh, kailan kaya ako mabibigyan ng lintik na sticker na yan, Sai?
Ah, si Tyler! Dahil kasi mga ka-homies, marami talaga akong hindi nabibigyan ng ano, ng sticker kasi ano eh, minsan late sila pumunta sa bahay, eh, minsan nabibigay ko na rin sa iba, ganun.
Next, I miss you.
I miss you too. I miss you. I miss you na, I miss you na rin.
I miss you.
I miss you. I miss you. I miss you.
Okay lang na.
Ganda lagi nung naka-crop top, ha ha ha.
Si Chanel yan, si Chanel, si Chanel.
Naka-black, alam siya na ako sa
Ang ganda ni Chanel, sana maka-close.
Wala eh. Ay, kilala ko yan.
PM mo na lang si Chanel, wala siya eh.
Si Chanel Balaga,
Sana makasama sa vlog nyo.
Ay, oo naman, kahit sino pwede sumali dito sa pagbablog namin. Basta alam ng magulang ninyo yan, ah.
At huwag lang kayo makulit.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Huwag kayo gagaya sa amin, ha. Puro kami kupal.
Miss ko na siya.
Miss ka na rin namin! I miss you! I miss you! I miss you!
What if masali sa inyo?
Oo naman, kahit nga sino pwede sumali dito, basta alam ng magulang ninyo.
Ah, yun.
Bakit di po ako nabibigyan ng cup? Palagi naman ako nakashare.
Bakit mo?
Hindi, napunta sa akin, napunta sa akin.
Paalala ka daw.
Ako nga, di nabigyan eh.
Ako nga din eh. Ako nga rin eh. Ako nga lagi na ano.
Hindi. Hindi, kasi ganito yung mga ka-homies.
Nakalista na.
Nakalista na kasi yun talaga yung ano eh, yung consistent talaga na nag-share, nag-comment, nag-react, naka-follow, ganun talaga. Hindi porket na nag-share ka lang na isang beses, meron ka na agad. Hindi po ganun yun kasi unfair sa iba yun.
Hi homies, good luck to you. Ingat always, always support to you.
Oh! Thank you ah! Maraming salamat, maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin.
Dapat ikaw na lang mag-isa niya. Hindi na kami.
<laughs> Meron ka dyan.
Salamat.
Next. Hi po, ang pogi niyo po.
Oh! Ako ba yan? Ako na yan! Ako na yan! Uy, ibigay niyo na sa akin yung kapugian na yan.
Nalaman.
Ako lang yung tomboy dito eh.
Mami Jai na. Mami Jai na.
Pogi tas mami. How, miss, kailan mo ako bibigyan ng sticker mo?
Bukas. Kapag meron na mga ka-homies, basta pag nag-buy ako ng sticker, punta na kasi agad kayo sa bahay.
Bakit po hindi na nakakasama sa mga vlog niyo yung maganda na mahaba yung buhok?
Si Zaira yan.
Si Samantha. O, si Zaira.
Si Zaira yan, oo.
Cyrus, Cyrus!
Si Zaira.
Si Zaira kasi hindi nakakasama.
Oo, si Zaira.
Gano? Gusto mo, Pasko sa ito?
Oh, bakit ba? Dahil busy kasi siya, guys.
Busy, busy girls.
Hi, pwede bang dito kayo sa Victoria Street mag-vlog?
Eh, mga ka-homies, bawal kasi sila pumunta sa iba't ibang lugar eh. Kasi ibang team sila eh. Siguro mga ka-homies, gumawa kayo ng team, tapos dyan tayo mag-vlog.
No, tablado sa amin yan sa tabi yun.
Crush ko yung lalaking nag-what if nakita ko siya nung isang araw sa Nitang.
Si Topi yan.
Hindi, di ako pupunta nito.
Ay, ikaw? Ay, si Axel! Si Axel! Si Axel! Shoutout mo, Axel! Shoutout niyo.
Ba't kasi nagtatrabaho sila?
Shoutout sa'yo, kay Kailan.
Go!
Ganda ng GF mo, Ate Jai.
Ay!
Oh, dito to.
May tatalo pa ba? Siyempre, wala na. Siya na lang yan.
Kasi Ate Cassandra eh.
Siyempre, lahat ng Cassandra maganda.
Ah!
Wow!
Bumoses!
Grabe si Sandra.
Next. Pwede po bang i-accept nila ako sa FB?
Anong name niyan?
Ano name niya?
Hindi ko alam.
Ay, walang name eh. Dapat naglalagay kayo ng name, guys.
Homies! Celeb, celeb na kayo ng 100 followers mo.
Ayan nga mga ka-homies, eh, nag-isip ako kung anong balak kong i-celebrate kapag ano na eh, 100K na eh.
Swimming! Swimming yan. Swimming!
Tayo!
Wag na, mamaya disgrasya. Pag na-disgrasya kayo, kasalanan ko pa.
Yeah, pasali sa content nyo, location.
Dito na kami sa Novaliches, Quezon City, guys. Punta lang kayo dito sa mga gusto ah.
Sa Parsil.
Basta't alam ng magulang nyo ah. Ulit-ulit ko sasabihin, dapat alam ng magulang nyo, guys.
Next, love you, pakis nga, hahaha. Sino pinakapogi sa inyo?
Si Mami Jane na! Ay!
Oo, ako na. Ako lang naman topi dito eh. May iba pa ba? <laughs>
Mami!
Next, sana mapansin nyo po ako. Elea po, please.
Hello, Elea. Shoutout sa'yo. Shoutout niyo si Elea.
Shout out dun kay JB.
Go, next na.
Game. Next, next. Pwede bang sumali sa homies nyo? Hoy, hahaha, Kimi po.
Oo na nga. <laughs> Pwede ka sumali.
Oo na nga, di ba?
Pwede sumali.
Ang kulit-kulit mo eh, no?
Pwede, pwede.
Next, pogi mo tol.
Ay!
Okay ka, tol!
Pogi ka sa amin, tol.
Tol! Tol!
Alam mo ba yung tol?
Next, hello, Afti. I hope you will notice me on Facebook for a long time and I have been supporting you and I hope you will notice and reply me. Take care and nandito lang ako palagi nakasuporta sa'yo o sa inyo. Liwanag.
X na guys, English. <laughs> X, English.
Tumutugo ilong ko.
De, thank you so much sa suporta mo sa amin.
Filipino.
Kayo, mag-thank you kayo.
Salamat kahit wala Thank you.
Thank you kayo. Thank you po.
Maraming salamat sa
Sama! Sama tayo!
Next, may favorite po ba kayo sa kanila?
Wala.
Ako?
Oo.
Kung ako tatanungin sa mga homies, wala akong favorite kasi lahat sila gusto ko. Pero bilang Jhaira, meron akong favorite, siyempre si Iglot. Siyempre, favorite ko siya. Sa mga lalaki, siya yung gusto ko. Sa mga babae, wala. <laughs> Sa mga babae, wala.
Ang okay kasi namin.
Next, bakit puro bata yung mga naka-follow sa'yo? Maasim ka naman.
Nami mo, nami mo!
Oy, thankful ako kasi mga bata yung mga naka-follow sa akin. At ito, hindi sa mga hindi nakakaalam mga ka-homies, marami po sa akin nag-i-email, nagcha-chat, nang nagpo-promote ng apps ng sugal. Kaya lang hindi ko tinatanggap kasi nga bata yung mga followers ko. Pero syempre, pag tinanggap ko yan, yayaman na ako. Pero syempre, hindi mahal ko yung mga bata eh. Go, babe, next.
<laughs>
Ay, yung mga one night stand, gano'n.
Mga laro yung sugal.
Boss, boss. What if syutahin ko si Christopher?
Wow!
Sayo, sayo na!
Ate, syutahin rin kita.
Wow! Hi homies, I'm your solid supporter. Sana mapansin.
Hello, thank you so much.
Thank you.
Next. Name reveal naman po na lang lahat, Ate Joy.
Mackenzie Marceliano.
Christopher Ray Carlos.
Kina Jackson wala para sa'yo.
Uted.
Alexander Rosales. Alexander Redoy Daniel.
Hindi ako rin Velasco.
Grace Dolto.
It is Christian and Dumalasa.
Name tag na yan ah.
Lester. Nicole Pacquiao. Heidi Santiago.
Meow.
Okay, next. Ang pogi naman ng isa sa kasama mo, Bekenemen po.
Si Topi yan. 100% si Topi yan.
Hakot yung area.
Okay, next. Hi, ang pogi mo. Confirm mo na ako.
Oy, sige, anong pangalan mo? Kukonfirm kita.
Next. Upload na kayo, homies. Boring eh.
Ito na nga mga ka-homies, gumagawa na nga ng content eh.
Ito na, Gar.
Ayaw niyo ba?
Panoorin niyo, Gar.
Sabihin na, pare-parehas damit. Magreklamo, may content pa nga.
Hindi, kasi ganito yung mga ka-homies, sa isang araw po kasi tatlong beses po kami nagva-vlog. Kasi po sa mga ilang araw po kasi ay magiging busy na sila, magkakaroon na sila ng pasok.
Ni, pwede pa ba bumalik? Ha ha ha.
Oo naman, kung may umalis, may babalik.
What if ibagsak ka ni Ma'am Topi?
Ah! Si ano ito? Sa taga pala yung camera.
Sige, okay lang. Okay lang. Kami naman pinamatigas na ulo dun eh.
Next. Nahihiya ako sa'yo, di ako makahingi ng sticker, homies.
Huwag ka na maiya.
Uy, huwag kayo mahiya mga ka-homies kasi para sa inyo yung ginagawa kong sticker eh.
Next, what if mahal kita? Ay.
What if mahal na rin kita?
Okay, next. Hi, Ate Jai, nai-inlove ako sa'yo. Huhu, ang pogi mo na maganda. I don't know huhu, but nai-inlove ako sa'yo, promise.
Ang ganda-ganda mo.
Next, idol pa shoutout naman, idol na idol ko kayo eh.
Shoutout sa'yo! Shoutout sa'yo! Shoutout sa'yo!
Shout out sa'yo!
Shoutout sa'yo! Shoutout!
Shout out!
Shoutout!
Shout out!
Shoutout!
Shout
Okay, next. Kay Clark lang. Pa-solo admin.
Wow! Clark, shoutout mo!
Bawal! Ayoko sa'yo.
Uy.
Joke lang.
Ayos.
Akit na ita para sa'yo. Ito ba? Kapal na mukha mo.
Tarantado talaga ito. Ano po name ng ex ni Clark yung short hair na may bangs? Hehe.
Ah, si ano?
Grace! Kisha!
Kisha!
Si Grace. Si Grace.
Kisha! Kisha nga!
Si Grace, si Grace.
Kisha!
O, siya yung unang-una na naging ex.
Si Kisha!
Bawal Kisha yun.
Uy, di kayo na. Bara kayo.
Wow, pogi.
Ay, sino ba?
Ba't kilala mo yun si Keisha dyan? Kilala mo yun?
Kisha Operario, Grace Cauntos, kahit sino sa inyo.
Si Keisha, kasi ano, hanggang dito yung ano buhok niya.
Ah, proud na, proud na. Game next. Ang aasim nyo, magsiligo nga kayo.
Amuya!
Amoy, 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 amoy!
Ay, ito na.
Visit ka.
Ang tamis mo, kuya!
Kaya sa'yo ako dyan, Clark eh.
Next. Ano ang pinakamagandang what if ang narinig mo?
Ako? Ang pinakamagandang narinig ko ng what if talaga yung sinabi ni Clark na ano eh, what if ikaw na yung star ng Pasko ko?
Oo.
What if ikaw na star ng Pasko ko?
Wow! Yun ang pinakamaganda ko narinig na what if eh.
Ang ganda ng mga content nyo, sana mapansin.
Wow, thank you so much!
Thank you po.
Next, hi po, may crush ako sa team nyo. Pakisabi I love you sa kanilang lahat.
Ano ba to? <laughs> Crush niya, may crush niya isa dito pero I love you sa lahat.
Oh, I love you daw.
Oh, I love you no, I love you, I love you.
Love you so much. Oh, madali ko ba?
Kaya magbasa. Sabay-sabay.
What if magkaitlog ang tomboy, eh may pogi mo ya, pengi sticker!
What if magkaitlog ang tomboy, eme pogi mo ya, pengi sticker.
<laughs> Sabay ganon! Sabay ganon eh, no?
Ang kapal na mukha mo, ah!
Sabay ganon eh, no?
Ang kapal na mo, ang kapal na mo. Ang kapal.
<laughs> Sabay ganon eh, no?
Hello po, favor lang po. Pwede po if like you post a video na what if or hoy crush video 2 times a day. I am enjoying your videos na po kasi with the girls and voice. So, if pwede lang po, hihi, thank you po.
Hindi po namin yung kakayanin mga guys eh.
Hindi po namin kaya.
Pasensya na po.
Mahirap po.
Next, hi Pogi mo, tsaka kailan po ulit kayo gagawa ng vlog?
Ito na nga eh.
Ngayon po, ginagawa na namin yung vlog.
Ah, ito maganda. Next!
Go.
Ate Grace, comeback na kayo ni Clark.
Oh!
Wow!
Ako'y
Sabi nga,
Ano ba?
kinikilig.
ito na po, ito na po, ito na po.
Clark, ano masasabi mo, Clark? Clark, ano masasabi mo?
Pwede rin.
Ah! Ah!
Ano naman masasabi ni Grace?
Hindi na pwede.
Kasi meron na.
Uy, uy, uy.
Uy, si Grace. Huwag niyo pangunahan.
Sa likod oh. Okay lang, okay lang, wala akong pake.
Okay. <laughs>
Next, hi po, ang gwapo niyo po sobra. Baka naman po iPhone lang. Char, buhahaha.
iPhone na agad? Pwede ba dumaan muna tayo sa pagkaka-sticker?
Ang lakas mo, kasi.
Next, Mijay, bakit lagi kang tulog pag pumupunta kami dyan?
Call center po kasi ako sa gabi, guys eh. Sensya na.
Tulog.
Lagi na tuloy.
Para sa'yo, maganda ba ako? Oo or oo. Princess Jane Villasis.
Maganda yan, maganda yan.
Oo, maganda yan, maganda yan.
Maganda po yan.
Shout out sa'yo, Princess Jane.
Next, napakabait mo po sa mga tao at sobrang galang po. I love you po.
Uy, hindi totoo yan. Hindi totoo yan.
Siyempre!
Hindi totoo yan, peke.
Hindi totoo yan.
Totoo yan, totoo yan.
Ano ako, may red flag ako, guys.
Hindi yan, bokay si Mami Jai.
Boka po yan.
Hindi totoo, guys.
Totoo po yan.
Ha?
Hi ka-homies, ask ko lang sana if pwede kayong gumawa ng vlog na parang introduce yourself. Nakikita ko kasi mga vlog mo yung mga batang kasama mo, if pwede lang naman. Pero I respect your private life if ayaw nyo.
Kayo, guys, gusto niyo ba ng introduce yourself?
Pwede!
Ha?
Pwede!
Sige, siguro mga ka-homies, next vlog naman na yon. Go, go, go!
Mahal mo ba ako?
Oo naman.
Mahal kita! Yee! Oo, mahal kita.
Mahal ka ni Mi, pero X ka ni Ate Cass.
I love you, Clark. <laughs> Bakit po ang paganda mo from Marvilani Dump?
Wala lang to, may problema pa nga to eh.
Okay, may tam.
Next, sino ba kasi ang love team sa homies?
Hindi, ito mga ka-homies, wala talagang love team dito. Siguro nagkakataon lang talaga na kapag nagwa-what if, nahuhulog sila sa isa't isa. Ito talaga, at saka si yan, ito, at saka to. Di talaga sila magka, ano nun, hindi sila, oh, BFF sila na, tapos naging sila dahil sa what if.
BFF pa kami.
Tsaka next si ano, si Iglot, tsaka si ano, Topi. <laughs> Love team.
Kiss nga, kiss! Kiss!
Ah!
Next, crush ko po yung nagsabi ng Inday sa vlog nyo.
Si Clark! <laughs>
Inday ang gago.
Clark! Inday!
Inday ang gago.
Inday ang gago.
<laughs> Shout out mo!
Shoutout sa'yo, Gar. Accept kita. Para sa'yo.
Oh.
Ito na.
Next, bakit ayaw mong pagkolabin ulit VR tsaka Nitang?
Pwede bukas agad.
Pwede naman guys, hindi naman sa hindi ko ayaw. Siguro ano, may schedule kasi yun eh. Pag nagkaayaan, ganun.
Next, crush ko si Clark, hehe.
Clark exclusive.
Clark, crush ka raw.
Shoutout sa'yo, Gar. Add mo ako, Clark exclusive. Ko-confirm kita.
Next.
Ang landi mo.
Huwag ka makiepal dyan. Wala ka kasi.
<laughs> Ang landi mo.
Next. Next, crush kita matagal na, baka naman ma-shoutout mo ako sa videos mo ha, PM ako eh.
Hello, shoutout sa'yo, tas PM mo na ako agad. Pagkatapos na itong napanood mo, PM mo na ako agad! <laughs> Ano raw?
Ano?
Napakapaganda mo, kamukha kita, pinakamaganda mong viewer.
<laughs>
Hi homie, may hot dog ka ba?
Bakit gusto mo ba? Oh!
Cheese dog meron.
Meron. Corn dog pa nga eh.
<laughs>
Next, pa-shoutout po sa next vlog, Christine Relox po and Bella Relox.
Shoutout sa'yo, Christine Relox and Bella Relox. Shoutout nyo, guys.
Shout!
Shoutout kay Bella at saka kay Christine.
Shoutout kay Bella at Christine.
Christine!
Next, aasim nyo gago, tirahin kitang tomboy ka, tang ina mo.
Sinali sa GC yan ah.
Ayan nyo, gigil na gigil sa pagka-tomboy ko siya, guys. Gigil, well.
Ang lakas.
Gang.
Next, may jowa na ba si Christopher?
Wala!
Uy, huwag kayo sumasagot, si Topi.
Dadagdag ka pa?
Hi, Ate Jai, nakashare po palagi sa mga vlogs mo po at nakalike at comment. Love you, Ate Jai, more followers to come from Jai.
Thank you kayo guys, thank you kayo, thank you, thank you guys.
Thank you, guys.
Hi po kuya, pa shout out Christine.
Oh, shout out you guys.
Shout out sa'yo, pare!
What's up mga ka-homies? So ayan mga ka-homies, maraming salamat at hanggang dito na lang yung video namin. Maraming salamat sa nanonood hanggang dulo. And thank you guys.
Like, share, follow!
Bye-bye! And by the way mga ka-homies, meron na po kami YouTube channel. Pa-subscribe po ng Jhaira Cronico.
Thank you for watching!
I love you all!